Magkano po ito?
seven fifty po.
Ay, mahal! Magkano po?
five twenty po.
Mahal naman!
Diyan po, magkano po? Oo, diyan. Diyan sa white.
three hundred twenty.
Ay, ang mahal naman. two hundred fifty lang dun sa kabila.
Nako, doon na lang ako sa kabila, ate. Sige, salamat.
Ay, teka lang po, magkano po ba niyo gusto? Kuhanin niyo na po.
one hundred na lang dyan, te. Wala, wala na talaga. Wala na talagang pera. Wala na talaga, oh. one hundred na lang. Natira na lang. Bigay mo na sa akin yan.
Pabili na kayo dito, ate. Magkano po dyan, kilo? seventeen. seventeen? Sige pa, bigyan mo po ako limang kilo. Ah.
Ay, ito po, ah. three hundred fifty.
Sabi ko seventy, seventy.
Seventeen.
Free?
Ma'am, kuhanin niyo na po ito. Free lang. Opo, free lang. Kuhanin niyo na po. Ay, teka lang po. Wait, wait lang po kasi ano, dadalhin ko po kayo dun sa...
Bitawan mo, te. Anong bitawan?
Teka pa po. Ay, miss, ba't ganyan? Ang lalaki ng pekas mo. Hindi maganda sa mukha. O, tingnan mo, oh. Hindi ka ba nalulungkot sa sarili mo niyan?
Ay naku, miss, bilihin mo na to. Tanggal yung problema mo sa mukha.
Anong sinabi mo?
Inaano ka ng pekas ko.
Ito po ay konting survey lang, tsaka interview para makuha mo po yung free na payong mo, ano?
Okay, okay.
Eh, pag naglilinis po ba kayo ng ilong, gumagamit po ba kayo ng tissue o daliri nyo lang po?
Pagtapos niyo po mag-toothbrush, inahampas niyo po ba yung toothbrush niyo sa lababo pagkatapos?
Pagka nagpiprito po kayo ng galunggong, saan nyo po tinatapon ng mantika? Madali po ba kayong maniwala?
Tika.
Pagka sinabing ma, padalahan mo ko ng load, magpapadala po ba kayo agad ng load? Naniniwala po kayo na anak nyo yon? Na-scam na po ba kayo?
Kala ko may libreng payong. Ang daming, ang daming tanong. Kuya, magkano isang kilo? Ta?
Oo, yan. Oo, yan po.
Ha?
Oo, yan nga. Opo, mm, magkano?
Magkano?
Magkano kaya idadagdag ko? Mukha namang may pambayad to eh.
Ah, ito, magkano?
Mahalata kaya pagka dinagdagan ko ng sobra-sobra?
Wala na bang itatawad dyan? Grabe naman. Sobrang mahal naman ngayon.
one five na po kasi puhunan namin eh. Kayo po ba magkano yung pong gustong tawaran?
three hundred.